Oh, classmate, I'm here!
Finally, you're late. Kung may iba lang talaga ako mahinga ng tulong.
Ano ba kasi papagawa mo?
Wow! Kung makapagsalita ka, akala mo naman successful yung ginawa mo last time, no? Siguraduhin mo lang ha, hindi ka na mahuhuli ngayon. Maganda ba yung camera ng phone mo?
Oo naman.
Tingin nga.
Ba't mo ba kasi tinatanong?
Tingin. Hmm. Hmm. Siguraduhin mong full charge na, ha? May huhulihin tayo. Tara na. Ikaw na muna ang bahala dito, Ange. Balitaan kita.
Ba't di mo gamitin kotse mo?
Kay nanay yan eh. Mahirap na baka sumbat.
Oh, yung sakay car ko malapit na pala.
Alam mo, hindi ko pa rin maintindihan eh. Ba't hinayaan tayo na nanay umalis?
Ko alam, kuya. Hayaan na lang natin. Tanggapin na natin na ganito yung sitwasyon natin ngayon.
Saan ka tutuloy?
Kailan Ninang Paz?
Sabi ko kasi sumama ka na lang sa akin eh. Maintindihan naman ni Daisy yun eh.
Para namang ang laki ng apartment ni Daisy. Oh, ito na pala yung sakay ko.
Andrea, tatawag ha. Gusto ko mag-update ka sa akin ha. Kung anong plano mo sa buhay.
Oo, kuya. Don't worry. Hindi na ako yung ten years old na hikay.
Sige. Ingat ha. Mag-text, tumawag. Agad ha, tumawag.
Oo na!
Felma, tinuloy din pala nila Andrea yung pag-alis. Pasensya ka na. Wala rin palang silbi yung payo ko sa kanila. <laughs> Eh, sa bagay, eh, sino ba naman ako para pakinggan nila? Eh, maraming taon ako nawala.
May kasalanan din siguro ako. Nung panahon na nagsisikap akong bumangon, Punong-puno ako ng galit. Siguro dahil sa sama ng loob. Naimpluwensyahan ko sila kaya hindi madali sa kanila ang magpatawad.
Huwag mong sisihin yung sarili mo. Napakarami mong tamang ginawa.
Yung hinayaan ko silang umalis. Sa tingin mo ba, tama yun, Manuel?
Maraming taon ka nang nagdesisyon para sa mga anak natin. Eh kung sa tingin mo ito yung pinakamabuting gawin, ito yung tamang paraan para matuto sila. Eh, sino ba naman ako para sabihin na mali ka?
Sa kay pick up po, boss, may pasahero lang for pick up sa bahay ni Miss Felma Ruiz.
Ah, pahiram na lang po ng I D. Sir, diretso lang po sa pangatlong kanto, sa kanan po. Ang bahay po ni Ma'am Felma po. Sige po, ingat po.
Thank you, boss.
Manda ka ngayon sa akin. Felma lang.